Bayaran mo na, be!
150 nga, kaya.
150.
Bayaran mo na yan! Daw mo na yan.
Yeah, 150 oh.
O, sino magbabayad?
Ikaw. Yeah, 150 oh. Ito, ayan to, ito to.
Bayaran mo na!
Ito, 150 lang to. Laki yan, oh, laki oh.
Bayaran mo na, so. Bayaran mo na.
Bayaran mo na, maghihintay si ate, oh.
Oh.
Kasi ano, yung aking pamangkin.
Uy, kunin mo yung pera doon.
Hindi nga, nasa taas yung pera.
Ano muna? Kaya pa yung 150 oh, binibenta ng bata.
Romel, bayaran mo na! Ito ay magbabayad yung financier.
Magbabayad. Siya nag-video. Tapos pinadala, yung video, pinadala niya sa kapatid niya sa US, di ba?
Oo.
Ako magbabayad.
So, be!
Ay, ikaw na pala magbayad.
Bayaran mo, baybirahin na kita.
Sige na, naghihintay yung may-ari, oh.
Uy, uy. Ano kasi doon?
Ipinasok ko sa loob.
Ba't mo pinasok tayo?
Wala na.
Totoy!
Babayaran mo na yan.
So, babayaran mo yan, inipasok mo na sa Kunin mo na, baby.
Kung ano pera doon?
Kunin mo na yung bayad. Kay ate.
Huli niyo lang, huli niyo lang.
Di ba 150 lang to, di ba?
Oo, sige na.
Yan, di ba? Uy, hawakan mo muna. Yan, binibenta ng 150 isang yung bata.
Yung bata lang
Yung bata nagbibenta yan, 150 lang yan, oh.
Bayaran nyo na. Bayaran nyo.
150 lang yan. Eh, pupus ko to, ha.
Nilagay na eh.
Ha?
Bayaran mo na.
Payag ha, pupus ko lang to, ha. Ha?
Pero ang pangit, no?